At pagka naman po mga katribya po na umulan, ayan, ay medyo safe po tayo sa ating mga insekto. Pero kapag ka po nagtuloy po mga katribya po ang uh, pag-iinit na ito, maobligado po tayong magbulabog po ng mga insekto. Ngayon po mga katribya po ay bumaba po muli po ang ating pong mga uh, presyo ng kalamansi sa iba't iba pong uh, palengke, lalo na po dyan po sa Cabanatuan. Alam nyo kung bakit ang kalamansi po ngayon ay bumababa buwan po ng Agosto. Panahon po kasi ngayon ng paglilinis ng ating pong mga magkakalamansi. Ano ba ibig sabihin po nung uh, paglilinis? Ang ginagawa po ng ating mga farmers, pinipitas na po ngayon yung mga kalamansi na po pwedeng pitasin. Minsan, kahit na po yung gaholin ay napipitas po nila para sabugan po nila ng abono. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayong umaga pong ito, uh, dito po tayo sa ating uh, kalamansian upang linisin po natin po yung mga hindi nadali po ng ating herbicide. Paglilinis po natin ngayon ng ating mga baging. At uh, syempre, pagtutukod na rin po natin ng mga bunga na kung saan ay nakasayad na po sa lupa na kailangan na po natin mga katribyang tukuran. Kaya halimbawa nitong ating uh, isang puno na ito. Yan. Ayan, tinukuran na po natin. Kaya lang eh, panukod po natin mga katribya yung dati, kaya baka magato, agahan na po tayo ng isa pa nating uh, pwedeng panggalingan ng uh, panukod, yung kalamanda rin din na makikita natin tumubo sa ating kalamansi. Ang dami pong mga maliliit mga katribya na mga buko tsaka bulaklak.
Alam nyo mga katribya, ngayon ay panahon po na pag-i-spray. Kung kasi nag-aaraw po ngayon, kaya ang ating po mga farmers ay nag-uumpisa na po silang mag-spray ngayon doon sa mga lumalabas na mga bulaklak. At pati na rin po doon sa pag-aalaga. Dahil ngayon pong Agosto ay mainit ang panahon, hindi po masyado po ngayong nag-uulan, kaya po ang mga insekto ay nagsasamantala para salakayin po ang ating mga bunga at ang mga buko po ng ating mga kalamansi. Kaya ngayon, merong pumipitas ng kalamansi, meron naman pong mga nagsisipag-spray. At tayo kasi, di naman po tayo mga katribya ngayon nag-i-spray ngayon dahil konti lang naman po yung labas po ng ating bulaklak, pero marami po ang mga nakatuloy po ng mga bukong mga maliliit. Ayan. At pagka naman po mga katribya po na umulan, ayan, ay medyo safe po tayo sa ating mga insekto. Pero kapag ka po nagtuloy po mga katribya po ang uh, pag-iinit na ito, maobligado po tayong magbulabog po ng mga insekto. Ngayon po mga katribya po ay bumaba po muli po ang ating pong mga uh, presyo ng kalamansi sa iba't iba pong uh, palengke, lalo na po dyan po sa Cabanatuan. Alam nyo kung bakit ang kalamansi po ngayon ay bumababa buwan po ng Agosto. Panahon po kasi ngayon ng paglilinis ng ating pong mga magkakalamansi. Ano ba ibig sabihin po nung uh, paglilinis? Ang ginagawa po ng ating mga farmers, pinipitas na po ngayon yung mga kalamansi na po pwedeng pitasin. Minsan, kahit na po yung gaholin ay napipitas po nila para sabugan po nila ng abono. Yung abono na kung saan mapamumulaklakin at ang uh, target po nila mga katribya ay ang buwan po ng December. Kaya po ang sabog ng abono nito pong Agosto, itong buwan na ito, after po mga katapusan niya, magpipitasa. Kaya itong buwan po ng Agosto talagang babagsak po ang presyo niyan hanggang September. Dahil sa September naman, yun naman po ang bunga po ng panahon, pati na rin po ang buwan po ng Agosto na dagsa ang uh, kalamansi. Kaya yung pong mga pigaan na kung saan ay kalamansi po ang kanilang kinukuha, nag-iipon, yun ang time po na sila'y namimili dahil yun po ang mura. Kaya lang, yung pong mga nagpipiga ng kalamansi o yung ang kanilang business ay kalamansi juice, wala po sila masyadong mapipiga dahil ang kalamansi po ngayon ay maliliit pa. Halos karaniwan po ay mga gaholin. Ang pitasin pa nito ay mga katapusan pa ng Agosto or Yung uh, September para lang siya magkaroon ng katas. Kaya malamang po ang uh, pigaan, gagana po sila ngayon bumili ng marami pagka panahon po ng September. Eh, doon na po kung yung talaga yung sumasagad po ang baba po ng kalamansi po natin. Ngayong Agosto, mataas pa kalamansi pero uh, nasa eight fifty to nine hundred, iba yata siguro mga nasa eight hundred. Pero mataas pa rin po yan kumpara natin ng mga nakaraang taon ang ating kalamansi. Ayan. Ito po yung mga kalamandarin, para po sa mga hindi pa po nakakakilala. Yan po ang mga tumutubo po sa ilalim ng kalamansi. Pagka po nakaligtaan yan, humahaba po na siya ng husto. Tumataba. Kaya tayo naman, yan naman po ang ating inaalis. Basta po nakita natin. Masama po pagka po hindi natin nakita. Kaya kagaya no, nakaligtaan natin. Pero naputol na po natin yung una. Ayan yung pinagputulan natin eh. Kumbaga ito, tumubo na lang. Eh, obligado po natin ito mga katrivia pagka naputol, babantayan din. Ibig sabihin eh, twenty-four hours tayo nasa kalamansi ah. Titingnan din natin dito dahil yan, tutubo uli ito mga katrivia. Dahil di siya natin nasiklat po noong bata. Kaya kinakalasan na nahawa natin po yung ilalim. Dahil di naman po yan ay naaabot po ng ating uh, herbicide. Ayan o. Oh. Ito po ang ating kinukuhang pantukod. Kapag ka wala tayong pantukod ng kalamansi dahil diretso siya. Tsaka po matibay. Yan. Nga, oh, haba. Oh. Patutukod po natin ito mamaya. Hanap lang po tayo ng uh, ating kalamandarin or yung mga kalamansi natin may baging, kailangan po nating putulin, bunutin para hindi na po siya tumubo uli. Ayan po kasi mga katribya po ang babaging po sa ating kalamansi. Ito ay tinatawag natin sitaw-sitawa. Matibay po ang buhay. Tsaka ito oh, tibay ng buhay na ito. Yung kawayang-kawayanan na yan eh. Hindi nadali ng ating herbicide.
Kung mo hindi nadali yan, mag-iibang gamot tayo sa susunod. Dahil pagka yun din gamot na yun ang ating gagamitin, mga katribya, pagtatawanan na po ng uh, damo po na yan. Ayan, ganyan po yung pag-aaral, yung pag-herbicide sa ating kalamansi. Pag hindi nadali ng isang gamot, palitan na natin ng iba para hindi siya ma-immune. Yan ang uh, technique natin ginagawa, mga katribya. Hmm. Dahil po mga maliliit po nating mga buko. Kaya sisipagin po natin itong damuhan eh. Dahil marami tayong nakaamba na bunga. Ano mang presyo ang kanyang abutan, ipagpasalamat natin sa taas lahat ng ating mga bagay na tinatanggap, nahaharvest. Yan po yung kailangan natin ipagpasalamat. Mababa man yan, tumaas man ang presyo, pagpapasalamat natin. Kasi merong iba, kapag ka pumababa na ang kalamansi, nalulungkot na sila dahil mababa ang kanilang kita. Pero dapat sa isang banda, pag meron kang kalamansian, tanggap mo ang presyong mababa. Hindi lang puro mataas yung tatanggapin natin. Pag malulungkot ka na, pag mababa na presyo, eh talaga pong ganon. Eh yun naman kasi pag mababa ang presyo, ang makaka-avail naman yan, yung ating mga kapwa kababayan po ng uh, mga mahihirap na wala pong pambili po ng uh, mataas na presyo ng kalamansi. Kumbaga, tsansa naman po nila na sila naman po ay makapagkalamansi juice, makatikim ng kalamansi din naman natin dahil mababa, at yun po yung kanilang maa-avail. Ganun lang naman eh, tulong-tulong. Ngayon, pagka naman po mataas naman ang presyo ng kalamansi, oh, doon naman sa mga may pera, sa mga mayayaman na makakapag-avail, lalo yung mga negosyante. Tulong-tulong lang. Pero tayo, continuous lang ang ating uh, pag-aalaga. Kung time po na naabutan tayo ng presyong mababa, oh, may pagkakataon naman na tayo ay makabawi. Dahil ang kalamansi naman, continuous po ang pagbubunga. Hindi lang po yan na isang beses. Kailangan, siyempre, continuous din ang ating pag-aalaga. Continuous din Pagsasabog natin ng abono, pagpapakain sa inaalagaan natin. Dahil binibigyan tayo ng bunga, natural lang naman na ibalik natin sa kanila yung kaukulang dapat ay nasa kalamansi. Give and take, sabi nga. E makikinabang tayo sa ating inaalagaan, makikinabang din naman ng kalamansi sa atin. Dahil kung di naman sa atin, hindi naman sila magbubunga. Dahil walang maglalagay sa kanila ng pataba, walang maglilinis ng damo. O, diba? Kaya kailangan din ng tagapag-alaga. Kailangan ng isa't isa para mabuhay. Gayon din naman po mga katribya po ang mga mamimili. Hindi sa lahat po ng pagkakataon ay mataas ang kalamansi. May pagkakataon, ayan po ay bumababa din. Para naman makabili yung mga kapwa natin mga mahihirap. Ito yung magic fruit na madalas po niroronda po ng mga bata. Hindi lang mga bata, pati na rin po ng mga binata. Ginagawa po nga dahilan itong magic fruit para makakuha ng bunga. After na makakuha ng bunga, pipitasin naman po ang kalamansi. O, ang ginagawa, ibinebenta. Kaya kahapon ay meron naman pong kabataan na namatyagan dito. Yung aking tatay. Di lang po natin siya naabutan. Dahil nung maramdaman na mayroong tao, tumalilis na uli. Kaya ito yung pinupuntahan, ang ating magic fruit tsaka yung kalamansi. Baga ito, yung kalahati mga katribya, napitas na po natin ito. Kaya lang yung kalahati, hindi pa. Hindi pa tayo nakakatapos. At tatanggal lang muna tayo ng ating uh, baging. Ayan, tatay ko naman nagagrass cutter. Nililinis po yung tataniman ng kalamansi, yung dating matandang puno na uh, tinulak. Ngayon, para maging maganda po ang pagtatanim, kailangan malinis po ang area ng kalamansi. Dami po nitong buko. Yan. Ay pag lumaki ito, yan ang ating tutukuran. Dahil nababali po ang sanga ng ating kalamansi mga katribya.
Ito rin isa rin sa mahirap pang mapatay itong mallet na ito ng ating herbicide. Pero yung lahat po ng mga malalambot, napatay na po natin. Ayan, marami tayo maliliit. Dahil tayo mga buko. Ito yung bunga na po ng ating sinabog na organic. Yung mga bungang maliliit na ito. Ito yung bumigay na. Ating uh, sangang tuyo. Sabi na rin po ng ating pag-aalis ng anumang nakakasagabal. O, yan o. Dami oh. Nakalaylay. Sunod-sunod yung mga maliliit na mga bunga. Ito, ito yung isa natin natutukuran. Ayan oh. Ay, meron pa tayong pitasin. Di pa natin napapapitas at makakayod ang ating mga bunga. Marami pa kasi tayo mga alanganin. Tsaka yung magnanakaw eh, may babalikan pa sila. Eh, tukoy na namin ang prospect. Kaya hanap na lang po tayo ng ebidensya. Dahil sa susunod, yun, pag nahuli na yan, eh, bahala na siya magpaliwanag. Ayan oh, kapal ng bunga dito mga katribya. Oh. Dahil pang mga bulaklak oh. Dahil pang mga maliliit. Yeah. Ganyan kasipag ang kalamansi. Merong pitasin ka na, may pangsunod ka pa. Oh, marami pang mga maliliit.
Hmm, yan. Meron bulaklak. Meron tayong tutukuran. Hmm. Siyempre, meron rin tayong pangkalamansi juice o yung reject. Oh. Pangkalamansi juice ito. Uh, gumagana na mga katribya po yung ating mga putakte. Oh. Sinisira na niya po yung mga bunga, yung mga yellow. Pero yun naman pong mga maliliit, okay naman. Hindi naman niya natutusok. Ngayon ay mainit ang singaw, makulimlim, pero wala pong ulan. Ito rin na matibay itong talilong. Kahit matuyo po yung kanyang dahon, pag i-spray natin, kung yung katawan po niya ay may tubig, hindi po siya nadadali. O, isa pa rin ito, ang ating baging. Ah, laki na ng baging natin na ito. Hindi rin nadadali ito ng ating herbicide. Kasi may malaki yung kanyang ugat, yung kanyang mga sanga. Kaya kailangan talaga dyan sa baba ang putol para hindi na siya makatubo uli. Yan yung bumabalag sa ating kalamansi. Pag ang kalamansi mga katribya, hinayaan natin na marami pong baging, patayin niya ng kalamansi ninyo. Pahihinain yan. Kasi babalutan niya lahat. Yan ang kalamansi mga katribya. Kaya talaga yan ang ating tinatrabaho. Kaya hindi tayo nawawala mga katribya ng trabaho. Damo sa ilalim, yan, spray sa ibabaw.
Hindi pa tayo nakakapag-apply ng foliar. Kasi ang foliar ay malakas makapagpalaki ng bunga. Ito. Ito yung ating tutukuran. Yung nakalaylay na sanga. Nakuha naman tayo ng ating pantukod. Yung kawayan. Ito pala pwede. Susunod, tatali na lang natin. Alalay lang naman po kailangan ito para hindi po siya mabawi o mabakli. Ay, ito, ito yung kalamandarin. Ang lusot. Hmm. Yan, ilalagay natin ito sa gilid dahil para hindi po matapakan. Ayan natin itong baging. Sangang tuyo. Ayan, sabay-sabay na yan. Ay, grabe ang, ang init po ng singaw mga katribya. Talagang kahit makulimlim, iba pa rin po ang init. Yan naman po ang gustong-gusto ng kalamansi. Kaya po sila ay nagbubunga at uh, namumulaklak. Kaya ngayon panahon ng Agosto, kung bakit ang kalamansi po ay marami sa palengke, naglilinis po sila ngayon para magpabunga. Kaya hanggang sa maliit, pinipitas po nila, uh, kahit gaholin, ang kanilang tendency, mamulaklak po ng marami ang kalamansi nila dahil maglalagay sila ng abono. Kaya panahon ngayon po mga katribya po ng pamulaklak, ang target nila ay ang December. Ang bulaklak ngayon, ng September, December, and January ang harvest. Ayun. Paano mga katribya, ito na lang po ang ating pong vlog. Kita-kita lang po tayo sa susunod po nating uh, episode. Gaya po ng dati, ako po si Virgilio Bunag at lagi nang tatandaan, karunungan tang kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye. Ayan o. Ang dami mga bukong mga maliliit. Ang ganda naman po ng bilog niya mga katribya.